Gusto ko pong malaman nyo na pagdating po sa usapang gold bar, wag mo nating bibigyan pansin ang kanyang tatak, ang kanyang hugis, ang kanyang timbang 6.2 kilo, ang kanyang kulay, ano po, sapagkat sinasabi ko sa inyo, sa dami ng sindikato at magagaling na sindikato, kaya niya pong gayahin ang timbang, tatak, hugis o kulay ng isang gold bar. Dapat alam mo ang tunay na paraan kung papaano malaman na ang isang gold bar ay genuine. Panoorin niyo po itong aking video. Magandang panahon ulit sa inyo mga ka-MT. Salamat ng marami sa sumusuporta palagi ng aking YouTube channel, More Than Treasures. Ang pag-aaralan po natin sa video ito is about gold bar. Patungkol po ito sa gold bar. Sapagkat ako po may karanasan sa pagbebenta ng gold bar. Kinuha po ako ng isang kakilala ko na may inalok sa kanyang gold bar at bibilhin po niya sa Quezon City. Ako po ang sinama niya para po kumilatis ng gold bar. At yung isang gabi naman may pumunta sa akin, humingi din po ng advice dahil may kausap din po siya na bibilhin niya ang gold bar. Marami pong pumupunta sa akin dahil alam po nila na ako ang trabaho ko ay ganito. At advice ko lamang po sa mahilig bumili ng gold bar. Kung hindi po talaga kayo bihasa at Hershey's lamang po ang alam nyo, kumuha po kayo ng isang magaling na alahero kaysa po malugi ka ng milyon-milyon kahit bayaran mo po ng maliit na halaga yung alahero. At least, hindi ka po naloko ng malaking halaga dahil sisiguraduhin ko po sa inyo at sasabihin ko po sa inyo, marami pong peke sa gold bar. Ngunit bago po tayo magpatuloy, shoutout muna kay Kasaludo Lon TV. Shoutout sa iyo, Kasaludo Lon TV. Salamat sa pag-subscribe mo. At tayo po ay magpapatuloy na. So ito po aking tuturo sa inyo is ultimatum. Upang hindi ka po mapeke ng gold bar, gawin nyo lamang po ito. Ang gold bar po ay may kanya-kanya o may iba't ibang tatak. Meron nga pong Cambodia. Ito po, katulad dito. Cambodia. Meron din pong Burma. Ito po yun, oh. Meron din pong Sumatra. Iyan po. Meron din naman pong walang tatak. Tulad po nito, wala po siyang tatak, pero gold bar. Ngunit isi-share ko po sa inyo, yung nahawakan ko pong gold bar is wala talagang katatak-tatak. Tapos po ang kulay niya is kulay black. Ganito, kulay black. Pero pag kinalis mo po yan, dilaw na. Okay? Iyan po ay nahawakan ko at ako po talagang umasay niyan. Ngayon, Paano ba malalaman kung isang gold bar ay tunay? Ano po, i-share ko ulit sa inyo, yung kaibigan ko po, nakaraang ilang taon na, nalugi po ng milyon. Dahil pumunta po siya sa Palawan at binili niya po yung gold bar na ang kanyang daladalang kaalaman is hearsay lang. Mga nadidinig niya lang, mabigat. Ito, mabigat. May tatak na Sumatra, may tatak na Cambodia, may star, 6.2 kilo. Ano po? Ngunit sasabihin ko po sa inyo mga ka-MT, ang tunay na gold bar, hindi po yan nakikita sa tatak. Oo nga, may mga tatak po na original ang mga gold bar. Pero sasabihin ko po sa inyo, marami pong peke na gold bar sapagkat kung ano ang hilatsa, kung ano ang itsura ng tunay na ginto, kaya po yung gawin ng peking mga sindikato. Kung ang tatak ay sa Cambodia, kaya din po gumawa ng peke ng Cambodia. Kaya din po gumawa ng sindikato ng peking gold bar na tatak is Cambodia. Kung ang kilo 6.2 kilo, kaya din po gawin yan ng mga sindikato, 6.2 kilo. Dilaw, dilaw. Mabigat, mabigat. Bakit? Maraming beses na po ako nakahawak niyan. Hindi lamang po isa, hindi lamang po dadalawa ang aking kakilala at kaibigan pa na napeke po ng mga gold bar. Meron pa nga pong ang hugis po ay 3 pico na gold bar. Ano po? Meron din pong gold na para pong panutsa siya. Tinunaw na. Tinunaw na po. Ngunit sasabihin ko po sa inyo, huwag po kayong titingin sa itsura. Huwag po kayong titingin sa tatak. Huwag po kayong titingin sa timbang. May nagsabi pa nga sa akin eh, ang ginto daw na gold bar is malansa. Dahil daw, binubuhusan daw yan ng dugo. Sasabihin ko po sa inyo mga ka-MT, hindi po malansa ang gold bar. Binuhusan ng dugo ilang daang taon na nakakalipas. Posible namang hindi pa mawala ang dugo at amoy niyan. At tandaan niyo po, ang ginto, hindi po yan kinakapitan ng lansa at hindi po yan malansa. Kaya nga ginagawang brace po yan eh. Eh kung malansa ang ginto, di sana brace yan. Ay amoy daw ng dugo. Hindi nga po malansa ang gold bar. Ako na po magsasabi sa inyo. Dahil daang taon na nakalipas, wala na po ang dugo na inilagay dyan kung meron man. At wala na rin po ang amoy niyan. Ngayon, paano po malalaman kung ang isang gold bar ay tunay? Ulitin ko po sa inyo. Kung ang isang gold bar na dinala sa iyo is dilaw, Hindi ka pa po nakasisiguro kung iyan ay ginto. Kung ang dinala po sa iyong ginto is may tatak na Cambodia, kung hindi ka po bihasa sa ginto, hindi ka rin po nakasisiguro. Ngayon, kung ang tatak po naman ay Sumatra, Burma, may mga star pa, kinilo mo, 6.2 kilo, sakto. Ano po? Hindi ka pa rin nakasisiguro kung hindi ka po eksperto. Ngayon, paano malalaman kung ang isang gold bar ay tunay? Ito po, isi-share ko po sa inyo, tunay kong karanasan. Nang ako ay isama ng kakilala ko sa Quezon City. At inasay nga po namin yung gold bar. Ang gold bar niya po is kwadrado. Sabi kasi ng iba, ang ginto daw, hugis kabaong. Meron naman po talagang hugis kabaong. Pero inuulit ko po sa inyo, hindi po tayo sa hugis magbabatay ha. Ang pagkilatis sa gold bar, hindi po tayo magbabatay sa hugis, sa timbang, sa tatak, sa pangalan, sa kulay. Ano po? Ngayon, nung may binibenta sa amin na gold bar, di ako kikilatis. Pagsalubong ko pa lamang, sa hotel po kami nagpanagpo. Ito po ay sindikato po ito. Sa hotel kami nagpanagpo. Ngayon, sabi sa akin, ikaw pala ay mag-aasay ng ginto. Sabi sa akin, di ikaw ay matalino. Sabi sa akin ganun, magaling ka sigurado. Sa mga salita niyang ganyan is, nahuhuli ko na agad siya. Na parang niya akong kung sa bola, dinidribble. Ano po, pinapatalon sa patag. Tapos maya-maya, sabi niya, ano ang gusto niyong klase ng pagkilat, ng pag-asay? Ang sabi ko dun sa aking kakilala, yun ang pinakang buyer, pinakang boss. Sabi ko, butasan mo ng tatlo. Halimbawa po ito gold bar. Kwadrado po yun, kwadrado. Sabi ko, butasan niyo ng tatlo. Tagos. May barena. Pak, binutasan. Tagos, isa. Sabi ko, isa pa. Gitna naman. Dalawa. Sabi ko, sa dulo. Tatlo, butas din. Tapos yung pinagkainan, yung nakuha ginto, tunawin, tunaw. Sinuplete nila, sa loob ng hotel po yan ha. Sinuplete nila. Pagkasuplete na tunaw, ganito kalaki. Ano po, ang akala siguro nung may-ari ng gold bar ay wala akong dalang gamit na pang-asay. Ang ginawa ko, sabi ko akin na, dala ko asido ko. Tapos bato ko, inasay ko. Ang sabi niya sa akin eh, kung gusto niyo makasigurado, dalhin niyo sa pawn shop. Paasay niyo sa pawn shop, tunay yan. Sabi ko, hindi na kailangan. Akin na, inasay ko po. 18K, sabi ko, nagulat siya. Sabi niya, paano mo nalaman 18K?
Ang ginawa niya, kinuha niya yung asido ko, yung asido ko, kinuha niya po, nasa imo. Tapos nilagay niya sa baso yung gold na ganito kalaki. Tsaka niya inubos yung asido ko. Inubos niya talaga. Sabi ko, ba't mo inubos? Sabi niya, eh, kailangan para malaman talaga kung tunay. Doon pa lang sa isip ko, technique niya na yon na inubos niya para wala na akong pangkilatis doon sa gold bar na natira. Tapos ang ginawa niya, binalutan niya po yung gold bar, binalutan ng packing tape. Lahat po yan, binalutan ng packing tape. Pagkabalot ng packing tape, sabi sa akin, pirmahan mo. Pinirmahan ko. Tapos biglang nagdahilan, ay nagugutom lang kami. Lumabas. Ngayon, mga ilang minuto bumalik. Ngunit pagbalik, pag-abot sa amin ng gold bar at babayaran na, sabi ko, hindi na ito. Sabi ko, fake na po ito. Pero yung bigat niya, itsura niya is parehas. Pero sabi ko, hindi na ito, fake na ito. Dahil sinilip ko po yung pinagbalutan, may nakalabas na konti, sabi ko, hindi na ito ang tunay na gold bar. So sa madaling salita, ang sabi ko dun sa pinakambos namin ay huwag niyo na pong bayaran sapagkat iyan talaga ay peke. Gustong-gusto nga sanang bayaran eh. Pero sabi ko, huwag mong babayaran dahil talagang peke iyan. Grabe po, parehas na parehas po ng bigat ng tunay. Napakabigat. Ngayon, paano ba talaga malalaman kung ang isang gold bar ay tunay? Yun na nga po sinasabi ko sa inyo. Unang-una, buhusan mo po yung pinakang gold bar. Halimbawa itong gold bar. Napakahalaga po ng asido ha. Tandaan niyo po, hindi pwedeng maging eksperto o hindi pwedeng maging tunay na asayar ng alahas, ng ginto, ang isang tao kapag wala pong asido. Totoo po yan. Ako alahero, kapag nakita ko may asido ka, eh, tatanungin kita kung talagang bihasa ka naman. May mga code po kasi ang alahas. Ayun, anong gagawin sa asido? Kung ito ang ginto, kulay dilaw ha, kulay dilaw. Buhusan mo ng asido. Pag wala pong reaksyon, parang tubig lang yung asido mo, gold po yun. Pero pag patak mo at nagkulay berde, ibig sabihin, fake po yun. Tanso or bakal. Okay po? Ngunit, lilinawin ko po sa inyo, ang mga sindikato ay magaling gumawa ng peke. Pwede pong ang gold bar ay i-coated po nila ng makapal na ginto. Halimbawa, yung tanso. Ano po? Babalutin lamang po nila ng makapal na ginto yan.
Bakit? Dahil kapag ang isang tanso o bakal ay binalot po nila ng isang makapal na ginto, kahit po singkapal lang ng papel, balutin yan. Patakan niyo po ng asido, hindi po tatabla ng asido yan. Hindi po kayang i-penetrate ng asido yung gintong nakaharang. Ganun po kalupit ang ginto ha, manipis lang. Kaya niya proteksyonan kung ano yung nasa ilalim niya. Naunawaan niyo po ako? Manipis na gintong gapapel, isang malaking bakal or tanso, pag ibinalot po ang gapapel na kapal na ginto sa kanya, kaya niya po proteksyonan yung ilalim. Hindi po siya mapipenetrate ng asido. Ngayon, may technique din po dyan. Kung talagang ibebenta ng may-ari yan, ang gagawin mo talaga, babarinahan mo. Okay? Wala po silang kalusot-lusot dyan. Kahit balutin nila ng pinakamakapal na ginto yan, wala silang lusot sa barena. Kaya kapag ikaw ay bibili ng gold bar, unang-una, magdala ka po ng barena. Butasin mo, isa, sa gilid, dalawa, sa gitna, tatlo, sa dulo. At yung nakuha mong ginto sa pinagbutasan, iyon po ang buhusan mo ng asido. Kapag wala pong reaksyon at para lamang tubig ang pinagbuhusan mo ng asido doon sa nakuha mo, sure po yun, ginto po yun. Pero kung siya ay coated lamang o balot ng makapal na ginto, pakatatandaan niyo po, pagbutas mo po ng barena, yung pinagtanggalan, asiduin mo, magbeberde po yun. Kaya po, pinakamahalaga po kung ikaw ay mahilig sa ginto, bumili ka po ng asido or mag-produce ka po ng asido. At ang asido saan matatagpuan? Sa mga may shop na pwesto. Halimbawa, gawa ng alahas. Ano po? Gawa ng relo. Ako po technician ng relo eh. Technician ako ng relo. At the same time, bumibili po ako ng mga alahas, gold, antique, ano po, coins, lahat po yan. Yan po ang aking isa sa trabaho. Diyan ka po makakakita ng mga asido. Sapagkat kapag hindi ka po kasi alahero, hindi ka po talaga magkakaroon ng asido. Ngunit ulitin ko sa inyo, pwede ko po kayong tulungan na magkaroon ng asido. Mag-message lamang po kayo sa akin. So doon po sa aking itinuro po sa inyo, nawa ay may natutunan kayo sa ating pagkilatis ng gold bar. At kung kayo may natutunan, paki-subscribe niyo po ang aking channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe, paki-hit ang notification bell all para sa mga susunod kong video ay nakakasunod po kayo. Paki-like na din po at paki-share. So maraming maraming po salamat. God bless po sa bawat isa sa atin.